Birthday ng anak kong si Erson, kaya ang request lang naman niya sa akin ay magsamgyupsal na lang daw kami sa bahay. Bumili ako ng dalawang kilong pork belly tapos pinabacon cut ko to. Tapos isang kilong beef, pinakat ko na siya ng pang sukiyaki. Pag nagsasamgyupsal talaga kami dito sa bahay, ginagawa ko talaga yung pang marinate ko from scratch. Pero ngayon ayoko nang pahirapan yung sarili ko. Kaya bumili na lang ako ng mga instant marinating sauce. Tapos dadagdagan ko na lang to ng iba pang panimpla. Etong Korean powder, dito ko imamarinate yung beef. Parang bagay siya dyan, para feel na feel mo talaga yung Korean barbecue. Sa isang pack, naglagay lang ako ng one fourth cup of water. Tapos hinalo ko lang siyang mabuti. Ayan, ihahalo ko na yung beef doon sa marinating sauce. Huwag na natin pahirapan yung sarili natin. Kaya nga ginawa yung mga ganyang instant eh. Dahil nakakatulong din yan para mapabilis yung mga gawain natin. Lagyan ko lang ng lemon. Ayan. Nagdagdag lang ako ng sesame oil dyan para lalong bumango. Itong marinating sauce na to, feeling ko mas bagay dito yung pork belly. Yung may touch of Pinoy yung ingredients, <laughs> naks. Tapos pinatakan ko lang siya ng lemon at sesame oil ulit. Dahil Korean barbecue nga, naglagay ako ng sesame seed at gochujang. Ito naman yung beef. Gagawa naman ako dito ng enoki mushroom pork rolls. Hindi na ako nakagawa ng beef rolls dyan dahil na busy na ako. Dahil ayaw ko na nga pagurin yung sarili ko sa pagluluto, nagpunta kami dito sa bagong bukas na Korean Mart dito sa Imus.
B T S!
Dito na kami bibili ng mga ready-to-eat na side dish at ingredients para sa tteokbokki at fish cake. Tuwang-tuwa kami dito sa store na to kasi kompleto talaga sila. Bumili naman ako ng bagong griller kasi gustong-gusto ng mga anak ko yung may lagay ng pang-melt ng cheese. Medyo kabado bente ako dyan. Akala ko hindi aabot sa birthday. In fairness kay seller, talagang hinabol niya. <laughs> Yung link niyan ilalagay ko na lang sa comment section. Mm, budol! So ito na yung mismong birthday. Si Camille na yung nagvi-video dyan kasi nagpunta kami ng S N R nung time na yan para bumili ng pizza. Pagluto na rin ng tteokbokki at fish cake yung anak kong si Camille dyan. Sa sobrang busy ko dyan, hindi ko na na-videohan yung paggawa ng musubi, ng mango candy rolls, at yung pagluluto ko ng spaghetti.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy. Wala nag-pray.
Wish lang. Be, wish mo sana yung shotgun nila.
Ano yan? Tele- Happy birthday, Kuya Erson. We love you.